Sa mga balita nga sa labas ng bansa, umakyat na sa 45 patay habang nasa 249 sugatan matapos bombahin ng Israeli forces ang mga nakatayong temporary shelter sa Rafah City, Gaza. Ayon sa Palestine Red Crescent Society, karamihan sa mga biktima nasunog ng buhay sa loob ng kanilang mga tent sa Tal as-Sultan. Yan ay kahit itinuturing itong safe zone area ng mga Palestinong bakwit. Ayon sa Sanad Fact-Checking News Agency, bago magsagawa ng pag-atake ang IDF, aabot sa daan-daang temporary shelters ang nakatayo sa mga binombang lugar. Kinundena naman ng international leaders ang sinapit ng mga Palestinong bakwit matapos ang pag-atake ng IDF.
Bigo po naman ang North Korea sa panibago sana nitong military satellite matapos itong sumabog sa kalagitnaan po ng launch sa kalawakan. Nangyari yan ilang oras lamang matapos pong magbabala ang Pyongyang sa ikalawa sana hong spy satellite launch nito sa June 4. Noong po nagdaang taon ay dalawa sa inilunsad po na military satellite ng North Korea ang hindi rin po naging matagumpay matapos pong mapaulat na ito'y sumabog din sa himpapawid. At ayon sa inisyal na investigasyon, posibleng nag-ugat ang aberya sa bagong develop na liquid fuel rocket motor ng North Korea. Talaga <laughs> naman itong North Korea, no? Doon sila busy.
Samantala, umabot pa sa 2,000 ang pinangangambahang natabunan ng buhay sa malawakang landslide sa lalawigan ng Enga sa Papua New Guinea. Patuloy pa rin ang rescue effort sa mga otoridad sa mga residenteng nabaon sa pagguho. Maraming gusali at iba pang istruktura sa probinsya ang nawasak. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang mga bansang South Korea at China sa sinapit ng mga apektadong biktima.
Lumobo po naman sa 21 ang patay matapos pong hagupitin ng buhawi at matinding pag-uulan ang iba't ibang lugar sa Estados Unidos. Kabilang sa sinalanta ng matinding kalamidad ang Arkansas, Texas, Kentucky at Oklahoma. Nagdeklara ho naman ng state of emergency si Kentucky Governor Andy Beshear. Nagbabala po naman ang kanilang National Weather Service na posibleng makaranas ng matinding mga pag-uulan ang ilang lugar sa Georgia at South Carolina. At ayon sa isang US tracking website, aabot sa daan-daang libong kabahayan at negosyo ang nanatiling walang supply ng kuryente sa mga lugar na ito.
Sa Bangladesh, hindi bababa sa 10 ang patay matapos manalasa ang bagyong Remal sa iba't ibang bahagi ng Khulna Division. Sa lakas nga ng hangin at dalang ulan ay aabot sa milyon-milyong residente ang nawala ng supply ng kuryente. Nawasak naman ang mga barikada sa mga dam sa Batiaga Gata River, bunsod pa rin ang matinding pagbaha. Napinsala rin ng bagyong Remal ang maraming kabahayan maging ang mga sakahan sa lugar. Nananatili namang suspendido ang operasyon ng mga barko sa rehiyon.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.